Ah, hello guys, ah, nandito kami ngayon sa bahay ni Sir Robert. Nagtatrabaho at ang kasama kong nagtatrabaho ay nagpipintor, si Kuya Toto Renato Madera. At ah, ito nga pala si Foreman. Foreman, happy birthday nga pala sa anak mo ngayon. Ayun, ayun. Ito yung isang kumpare ko, naka gumagawa sa...
Maring Inday! Kayo kaway-kaway naman dyan, oh. Si Maring Inday, oh.
Yan, pre.
Kaway-kaway doon, oh. Okay, naka-vlog kami. Kaway-kaway. Yan.
So, nasa tabing dagat kami. Mas maganda kasi view dito eh. Nandito kami ngayon sa Qatar.
This is Mama Angel from D J Bronson Remix.
So mga idol, nandito tayo ngayon at uh, kami ay uh, nagtatrabaho dito sa Long Beach, uh, bahay ni Sir Robert. Andito yung mga kasama namin. Uh, ito yung kusina. Nandito si Mar.
Ay, wow! May paganon-ganon ka.
Mar, hi naman dyan.
Hi!
Hi mga ka-vlog.
Baliw!
At uh, yun ang kasama namin isang katulong at uh, may, kat may kausap sa telepono. Uh, ito nga pala si, ano nga pangalan mo? Uy, ang taray naman. At yun ang uh, isang kasama namin, si Auntie Inday. O, Auntie Inday, mag magpakilala ka.
Ako si Inday.
Inday.
Nila!
Badiday. Nandito kami ngayon sa bandang tabing dagat at Binablog ko lang tong aking pinagtatrabahuan. So kasama namin si Foreman Philip Mores. Shout out kay Foreman Philip Mores. At uh, birthday nga pala ng kanyang anak. Happy birthday! Happy birthday kay... Ewan ko, hindi ko pala... Kalimutan ko na kung sino yung anak niya na may birthday ngayong araw na to. Aakyat ako dito sa kanilang gate. So ang ganda ng view dito sa bahay nila Auntie Nining. Ayan yung mga trusses na kinakabit namin dito sa taas. Sa tabi kami ng kalsada. Iikot ako. Lilibutin ko muna yung bahay nila Auntie Nining. Ayun nga pala yung kasama naming isang gwapo.
This is Mama Angel from F M one oh two point three.
Ayun, ayun.
D J Ronsky Remix.
So guys, hanggang dito na lang ang aking video. At sana ay nagustuhan ninyo. At pakishare na rin. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.